Kinalawang. Kaya siya nag-stack up. And then, magaspang na yung kanyang piston. Ito yung reason ng nag-stack up yung kanyang brake sa likod. And check natin yung o-rings mamaya. May mga o-ring pa yan dito sa loob.
So ito yung natanggal natin ng mga o-rings. Medyo pangit na yung kanyang tawag nito, inner diameter. Parang nagkukulubot-kulubot na. Ayan. Ayan. Kumukulubot-kulubot na. <coughs> And then yung kanyang piston may kalawang na, kinalawang na, and then medyo rough na yung kanyang dito. So, papalitan natin to set, pati itong mga rubber na to. So gagamitin natin tawag nito, repair kit is pang NS Rouser 200. Major repair kit. Meron lang kasi yung minor. Yung mga o-rings lang yung mga minors. Ito major lahat-lahat, pati yung banjo bolt kasama na. Pati banjo bolt. Ayan. Ito yung code. Madumi na rin. Yung parang grasa na nanigas. Yan yun.
So torque nito is 98 Nm. Set natin yung ating torque wrench. Then ipapump lang natin ng ipapump yung ating brake pedal hanggang sa itutulak niyo yung piston dito. Then bleed natin para matanggal yung hangin na natira. Double check nyo rin yung inyong tawag nito, brake fluid, baka naubusan na. Pag naubos to, magkakahangin na naman tong ating hose. So bleed lang ng bleed hanggang sa wala na kayo nakitang bubble dito. And then mararamdaman nyo dito sa pedal is matigas na. Meron pa tayong nakikitang bubbles. So far, so good na yung ating braking.
Panghuli, yung cover ng ating banjo bolt. Then, lalagay lang natin sa gitna ng min and max. Yung cover ay yung kanyang rubber, ibalik nyo lang. Hindi na to stock. Gawa nga ng yung stock ng mga reservoir is madaling mag-brittle sa katagalan. So, aftermarket na to, medyo maliit lang. Pero ang kaparehas ng tawag nito, ng mga stock reservoir ng ating KTMs is pwede yung sa NS Rouser 200, pwede din yung sa Suzuki na 150 Raider. Mas malaki yun sa Suzuki, mas maganda. And then mas matibay yung plastic na ginagamit nila. So, ang pangit lang ng kanyang upakan kasi masakit sa kamay pag binibleed. Wala kasi yung parang rubber. Ito. Konti na lang yung kanyang tawag nito, play. Maganda na to. Konting apak na lang to.